Ghost Hunter 18.
Ay, what's up mga kantero? So yun, Ghost Hunter 18 po na muling nagbabalik na. So ngayong araw na to, hindi tayo nag-iisa, may kasama tayo, no? Yung palagi nyo pong hinahanap, no? So bago ang lahat, no, shout out muna tayo. Ito yung nagko-comment, pasensya po talaga kayo na yung nailista ko sa isang video lang, pero pipilitin ko na may insert, no? Pa-insert po natin. Basta ito lang po yun, no, nailista ko si ano. Shout out po kay Sir Vicente Clemencia, Bibian Baula, Jackie Ong, si J Per U Aro, Mola Bargan, Victoria. Sino itong si Victoria? Yolanda Magalong, Alicia Manja, Alicia Khalid, Sonny Boy Tison, Carmelita Arquisa, user, no? Kung may hindi ako nabanggit na pangalan tapos user nakalagay, siguro ikaw na po ito. Si IB Juan Sun, no? Lialin Finita, si Magdilan Timusan, Julieta Paro Baldino, user from Scotland, UK. Yun, user, no? May ano pala tayo dun sa UK, may supporters pala tayo dyan, no? Shout out po sa lahat ng taga UK dyan, no? Florence Jane Oliveros, no? Shout out po. Mary Ann Mandong, shout out. Maricel Greenan, Wina Aison, Clovilia Tan, si Doy TV o Dogs TV. Sambalis Channel, shout out din. Marie Carmerto, Carmi Vitamor, Malin Lapida, Siming Tanaka, no? Si ano, si GN Brand o GNB Brand, Eileen Adarmi, user din, may user din, no? 88 4 night LR, Siming Tanaka to, no? Lorita Ann, si Alma Tineklan Garcia, Monica Morales, Monica Sanchez Divina, si Ma'am Divina, at saka si Teresita Bertolpo, at saka yun, kay Ma'am Julie Soyo, kay sino pa yung madalas magko-comment na si Maria, ano, si Maria Ambulansya, yun. Maria Victoria Ambulansya, yun, shout out po sa iyo. Mary Glenn Dumulag, no, shout out din, Rizan Bell, at saka si Ate Isabel Magtulis, KMDR, Ma'am Rima, shout out din. At saka shout out din kay, no, kay Ma'am Liz Queen, Ma'am Rogin Bisinisa, Insan Chloe Marie, sino pa nga yan? Ay, Ma'am Janice Canincia, Ma'am Helen Sipat, Sir Jonas Santos, Ate Tol din por Granada, Ma'am Hans Benigno, at saka itong si Ma'am Bibi Fulido, yan, Monica Sanchez, no? At Ma'am Ging Samiliano, Almira Mangkut, yan, Arlene Bagafuro, yun, shoutout sa inyo. May ano, si Malin Vlog, yan. Si ano din, si Ma'am Zaira O Channel, yan. At sino pa yun? Sino nasaan ako? Ma'am Josephine Sergi Cruz. Basta sa lahat ng members ng GC ko, shoutout po sa inyo. At yun, may ano, nagko-comment doon sa Facebook. Insert ko dito ha. Ay ano, gawin ko talaga ng paraan, kukunin ko yan mamaya. Pag makauwi na kami ni Raul dito. Tapos i ano ko na i insert ko. So ngayon ito na po yung iniling nyo update kay Raul. So ito yung ano, pasamahin ko muna ito sa bukid, pero may plano ako ano, doon ko sa kubo ko, sa tapahan ko gagawin ang ritual para tahimik, no, at malayo malayo sa ano, kasi kung may ano man dyan, araw man yun, no, pero mag-ingat pa rin kami. At saka sabi niya, sige sasama daw siya kasi wala siyang ano, gagawin. So ano pala, no, hindi ko siya nilagay sa bahay, no. Kung nakikita niyo nag-live ako kagabi, wala si Raul. Kasi sabi niya ayaw din niya na madamay kasi hindi pa rin siya tinatantanan, ayaw na madamay yung pamilya ko, mga anak ko. Kasi alam niya yung galaw ng pinuno talaga ng mga aswang. So ano niya, inilagay ko siya sa lugar na tahimik din, pero hindi ko pinakita sa video ko na saan. Basta wala pa tayong update, malalaman nyo rin dyan kapag mag-update tayo palagi sa kanya, yung bibisitahin lang natin. So ang ano ni Raul, hindi daw muna siya uwi sa kanila, no, hanggat may naramdaman pa kasi siya sa katawan niya. So ngayon, tulad ng sinabi ko, gagawa tayo ng ritual para kay Raul, para hindi na talaga siya malapitan. Raul, mga musta ka po sa ano, sa lahat ng taga-suporta.
Sila ha?
Oo, pangamusta?
Kamusta na? Kamusta na sila?
Kumusta na sila? <laughs> Ano yung ano?
Kamusta na sila?
Ano yung ano mo? Pakiramdam mo sa katawan mo?
Kapoy.
Kapoy, mabigat pa rin.
Hmm.
Pero sige lang, at least lang tayo, ingat lang talaga tayo. Kakayanin mo, ayun. Punta lang tayo saglit doon sa bukid, may gawin tayo, tapos uwi din tayo.
Oh, kaya.
Ha? Huwag kang mag-alala sa mga gamit mo kasi Yung ano, babalik ka na lang sa pag-aaral pag open na agad. Pag kumbaga kung mag-open na yung ano, klase, so babalik ka na, mag-enroll ka rin. Tapos hanap lang tayo ng paraan para sa ano, bagong gamit mo. Ha? Magdasal lang tayo sa ano, sa Panginoon na may blessings na darating. Ha? Kaya yun, basta ano lang, magpakabait lang, yun naman yung pinaka-importante dyan. Oh. Tayo na.
Tara.
So yun mga kantero, samahan niyo po kami dalawa ni Raul na tuklasin ang mundo na puno ng hiwaga. Tayo na, Raul. Ikaw na. Na ano, naalala mo na yung daan dito. So yun mga ka-hunter, papunta kami sa bukid na may dala ako dito na, ano, na gagamitin ko mamaya sa pagre-ritual kasi kung doon talaga malapit lang, mahirap na. Ang gusto ko wala talagang makakaalam kung saan na lugar ito kahit tao na. Pero alam naman po natin sa mga masasamang ano dyan, espiritu or mga masasamang kapangyarihan na tumapit yan, madidetect nila yan. So hindi man tayo solido na nakapaghanda, pero nagagawin natin ang lahat para lang sa kapakanan ni Raul. Kaya yun, sa lahat ng ano dyan, maraming maraming salamat po talaga sa inyo lahat, no? Sa ano, sa lahat ng taga-suporta ko, lahat din ng basher ko, maraming maraming salamat din po sa inyo, no? Hayaan ko na lang po kahit ano yung komento ninyo kasi eh, may freedom na mo tayo. Kung yan yung gusto ninyo na gawin or may sabi sa akin, wala akong magagawa. Hindi ko yan makokontrol kung ano yung nasa isip niyo. Kaya salamat po talaga sa inyo, no? At I love you so much po sa inyong lahat, no? Kaya yun. Whew. Kapoy na. Ano na kasi ito, alas 9 na siguro, alas 10. Kasi may ano pa ako kanina, may ginagawa pa talaga ako kanina sa bahay. So nandito si Raul.
Ako'y tulog.
Na? Wala po kayo tulog. Ginugulo ka talaga. Ako din, ano din, matulog ako alas 12 na, alauna. Tapos maaga nagising. Sa dulot na rin sa ano ba, sa dami ng iniisip, no. Kaya okay lang yun. At least na para sa atin, pas ano lang tayo, yung chill-chill lang tayo, relax lang tayo. Tapos ano lang, yung pipilitin na makagawa tayo na ano, ng ikakasaya ng bawat tao, no. Bahala na yung masasaktan, maano sa atin yung gumagawa ng kalukuhan. Ayun, masasaktan yan. Masasilawan yan. Pero sa atin, ayun tayo. Oh, ano yun? Nagulat si Raul.
Grabe eh.
Nalala mo dito, noon, yung ano, dito ba yan? Ah, hindi pala, no? Ay, hindi. Parang naano ako, na malikmata to, na malikmata ako. Kasi dito din noon, inatake din ako ng aswang dito. Hindi ko na kasi nabilang kung... Oh, la! Ano, sino yan, Raul?
Ibon.
Ha, ibon, oh. Itim. Yun, oh, tura, tura, tura. Yan, yan, lumipad. La. Yun na may siga, no? Ano yan, Raul? Ang itim-itim. Oh, tura. Tura.
Mura mag
Ha? Ano yun? Bigla na lang, ah. Parang sinusundan tayo, ah.
maglain itin.
Ha?
Murag sila man to itin.
Ha? Anong sila? Ano yan? Ah, may boses tayo narinig ko. Ano ka ba yan? Ano yan?
Sure.
Biglang nawala tapos boses. Mayroon ito yung boses, mga kanter. Yun. Bigla na lang talagang dumating dyan kanina. Oh. Parang inunahan tayo, ah. Pilit na inunahan tayo.
Di ba nag-ingon kasi mo itin na mahimo silang langgam.
Yun nga, yun kasi alam ko rin yun, yung gabay. Kadalasan itim talaga. Mayroon ding ano, mayroon ding langgam na minsan na natin, ubira lang natin makita. Yun, gabay pala. Agay, agay. Kita sa mata, bay. Tara, tara. Tara, sulod. Tara. Ano kaya yun? May napansin ka?
Huwag na ano. Langgam.
Yun, oh. Baka na ganyang tao din yun. Matapos na maganyang ibon. Kasi yun, oh, naano kami ni Raul dito kasi may parang may kapangyarihan talaga na umaligid sa amin ngayon. Oh. Baka gusto niyang pigilin ang bala ko, mga kanter. Kaya yun. Raul, maganda ka lang talaga. Kung ano yung nalalaman mo, gamitin mo. Basta importante, huwag ka magpakontrol. Kung darating man talaga ang time na kukontrolin ka, labanan mo, ha? Labanan mo talaga, no? Kasi nandito lang ako, hindi kita talaga iiwan. Kaya, tuloy tayo.
Sino? Tapos bigla na lang nawala oh, pero may mga kasikas kami narinig sa paligid. Oh, mayroon talaga, Raul. Oh.
Nandiyan.
Amping lang ha. Yun oh. Hala. Ano yun? Ano yun? Ano yun? Nano mo? Ha? Oh? Yun oh. Hala. Yun. <coughs> Basta amping na kita. Tanawag yung palibot pa eh. Di gid ta gusto pala puso na nila.
Daghan daghan diri sila ba?
Ha?
Daghan.
Amping lang gid, amping lang gid. Yun, nawala talaga. Oh, nawala na yung dalawa. Yun ang ano, ang imposible po talaga kasi yun bigla na lang nawala talaga. Oh. Ha? Wow, amping ha.
Ay! Bantay din, bantay.
Isa na kayo sinasabing pinuno. Grabe talaga. Napakalakas lagi. Si Raul. Grabe yung ano dito. Dugo. Si Raul yun. Parang duguan din si Raul. Raul! Raul! Kawawang bata talaga. Pinag-initan talaga. Wala bigla si Raul. Oh my goodness talaga. Saan na kaya yun?
Ah! Malakas talaga yung kutob ko. At saka si Raul din parang kinutuban talaga. Yun talaga, dalawa. Tapos ayun, biglang nawala. Oh. Para bang, parang puso yung inatake, no? Kaya si Raul nakikita natin na milipit sa sakit. Ako din, hindi rin ako makagalaw. Parang marami talaga silang, inano. Grabe. Ganun pala kalakas yung pinuno, mga kanter. Agay, ang kati. Dito, kaya tingnan natin dito. Pa! Ah! Pa! Yun oh. Yun oh. Yun. La. Nandito lang sa paligid si Raul, pero parang nag-iba. Raul, labanan mo naman, Raul, labanan mo. Dito siya, dito huli. Tapos nawala yung bakas ng dugo. Saan kaya yun? Raul, labanan mo lang, Raul.